Hatagan og pagtagano. Pinada kini sa usa ka lalaki nga mapatawag ang sangan nga Freddie. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsuonan ang atong sender si Freddie.
Matod pa. Ginaingon ko nga ang gaba di magsaba pero tan-aw na ko murag wa ko gabais ko asawa. Siya man tingali hinoy gabaan ako. Pero ano niyo masabtan ako sugilanon kung unsa gyud yung gabaan no? Di niyo nako pagsugod ang tanan ha. Ay, pagkapait yung pobreta. Buwan rin tayo ma-afford na to. Dato pa karon, late zone gyud ta kung pagkaon nun. Pero dali sa tang takihon. Pero sige lang. Ah, gamay lang kuwang. Mankamot ang ko. Sabi kuwang na ko ha, nga madato ko. Ha! Di ara. Usa na kuwang nako. Kwarta ra! Ay, naunsa man ko murag ko kabuangon. Pagkakidot. Asa naman siya asawa na ko eh. <sighs> Di na! Awa na. Di na gyud makita. Ito ating alis kusina. Ako atoon, bi. Aron ipaluto ko ning buwad akong daa.
Ay, paita ning asawa ta. Ato ta ng trabaho sa bay. Buntag udto hapon gabi eh. Hasta pa inikadlawon, trabaho gihapon para sa pana. Ay, pagkakidort. Ay, magkanta-kanta sa ako, be. Asa na tong sista, oy? Ay, di ara di ay. Hmm. Magkaskas-kaskas sa ta kay iniguman og kaskas, kuskus tapos linabhan. Nigabot sa akong bana, di nakakaskas, di nakakuskus, kiskis na sad. Hibaw mo kung unsay kiskison. Aw ang tagip-tips liog. Di naman madaglugod. Aw, kiskisan na lang gyud. Be, kaskas ta.
Hadaan ba yun ko di arlig yung ka din sa kusina.
Ah. Naabot ka naman gud di ay, dali ara gud nimo.
Ah, pila. Pila ra mga adtos tong silingan ha? Aron mangutang.
Hmm?
Oh, luto ari oh.
Unsa na? Hala no, buwad na sad.
Ah, <clears throat>
Sige man lang taon tag-recap na atong sudan dong uy.
ah, kuan kining
Kini nga atong sudan paita, mao ni atong usang adlaw. Buwad, gahapon buwad, karon buwad lang gihapon. Di ka ta masakit sa bato ay ni.
ay, ay, ayaw, ayaw lang anak dayo. Eh. Kay sa masakit ang kasing-kasing kaon buwad. Sige tagbaboy, matakihon ta.
Oo.
Unsa.
Bitaw sad no, sakto sad nang imuha.
Sige, lutuan na dito kay para makapamahaw na tataon. Maayo na lang na kay natay sudan buwad. Ang uban taon asin ra. Nya ang uban target. Nya patis ba kining tuslob tudlo na to.
Target. Ah.
Oh, nay ay kabla ka hapit ta tabda to.
Kanus aman?
Ah, oh, na natay kwarta.
Kapoy mo, kakidot nimo kay luto na day.
Ah, day. Hoy. Klamo pa man noon. Bawo ni siya unsay ako paboritong sudan nga mao man ni siya. Probida standard ba ni sudan na namo to. Permi magyud ning buwad. Uy, anong ni ang sista din eh? Sabi gani be. Kanta ko. Kanang kantang an ni katong kantang paborito ni uh, Noy Minggoy Adili si Armistice Abayan. Mga katong kanta ni Doy Max Urban. Kini kanta na to be. Mentras an magluto kani buwan be. Ah, <clears throat> ani. <clears throat> Wala ko'y paglaom karong wala ka na.
Ning dughan ko, asa ko pangitaa ang banag-banag sa tungang gabi. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako nining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang? Pagkalahi na gyud, pagkadako na sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot, daw sawa na'y utlanan. Naugtas na intawon kining galamhan ko, daw wala na'y kadangpan. Ihila ko unta, apan king mga mata naugha na sa luha. Asa na ako, unsa kahay akong kapalaran? Magunsa na ako nini karong akong kalibutan. Wanay bili nahanaw ng bulawanong pangandoy ko, gidamgong paglaom. Ipakita ng imong kahayag. Ah, wait a minute. Na, motorsiklo. Oy, si Parchowo ba yan? Ni aman dingil mo kani. Narba ko'y utang sa yuha, sa bisitiglis yan, tawaran na, oy, bida.
Pre!
Oh, ay, pre, Jowo. Oh, <laughs> dali, pre, hapit ang ari. Ari lang ta diri mahaw.
Okay, sunod, pre.
Ah, unsa ba standard?
O sa standard, pre.
Ay, kung unsay sud-an na mo gahapon, same ra sad karon.
Uy, wa, day bag-o, pre. Pero may lang standard, pre.
Ay, sus, pobre man ta, pre. <clears throat> Ay, bida. Papaday ka ka panglaba pa ka.
Pahuway sa ko dong, uy, gikan pa baya ko naglungag, nagluto pag sudan, mangurog niya akong kamot, gikas init, manglaba dayon. Hmm, mabasa din kamot, mangurog na gyud kamot ko.
Ay, laga, napa ba ka ko yung sulubog ma?
Naa pa uy, ay kabalaka, sinukod na ng tanan akong buluhaton sa bahay.
Ah, sige, sige. Mao man ka. Lapag sukar dito kay Jaon ko bisita ay.
Diyan, kinsa man?
Ay, kinsa pa? Kasi pare Jowo.
Nasad!
Ay, nabuo man taon ka na standard man sa pirmi ni kada buntag na mo ari. Sige na, pagsukar dito.
Okay dong, Roger, copy.
Ah, Roger Kape ha, si Roger Kape. Probita.
Ah, di, porbida, nga nas pre Roger Kape di ay, ha? Ha?
Hmm, bungot si ito'y.
Na di pirmi mga pe.
Dili ay, pataka lang yung tabi niya da.
Kinsa na si Roger nga si Kape, be.
Silingan na nato.
Usa, usa, Kargay.
Ah, d- dili ko an baka na bang moingon og Roger. Ah, Roger and out. Copy, copy, copy. Roger and out. Base one, base one. Roger copy, copy. Dili copy nga mainom. Copy nga kopya. Mo na pasabot.
Ah, si Puloro, Puloro din na.
Kuha mo.
Ah, sige, masukar dito kay sabot may kagutom na Roger Kape nimo, porbida. Pagdali ha, kay pakanon pa ko sa parido ko.
Okay, dong. Sige. Mm.
Ah, unsa ba?
Copy.
Oh, kape na sad porbida, mga lagi ta.
Ah, sige, sige, sige. Sikwate, sikwate.
Botay mo din na.
Recorded by Splander Gaming.
Kini ako asawa, komedyante kayo, sa taray ba, murag Maricel Soriano. Ibawag niya sa seryoso ko, pero iya gyud kong pasiawan gyud. Nya usahay di na ko kadawat sa iyang komedya, ay blaron ko. Unya.
Dina, Dina, ikaw ba?
Tay?
Ay kung na rin nagkabuangin ng bana nimo.
Ha?
Hindi na parehas nimong hanggawon og utok, ha?
Tay, nahibaw ka na unsa na kaseryoso akong bana. Kung magseryosad ko, basig duha na mi sa ospital kay pulos na serious physical injuries.
Eh, eh, hindi, ay, nanasat. Ako na sa imong kabuangan ka.
Na, don't worry, Tay. Be happy.
Ambot lang di mo pili.
Pili day ko.
Git.
Di naman ko. Kisa mas pili.
Eh,
Kapoy, di mo tayo. Nakakila sa mga anak. Kaya Alzheimer na ka.
eh, ambot ni mo din na.
Hmm.
Kano sa pagkakamataro ng utok mo?
Tay, kanang mga tao nga seryoso, kasagaran ra ba anak nila no mga kuma.
Kay kuma.
Kumakaog kumo.
Sa!
Hmm. Kanang dali ra kay masuko, ah, mauna mo na makakita dayog away. Mao nga dili maayo nga magsineryoso.
O lagi, pero ay sa nagpalabi ng komedya ni mo nga wala nagis, wala sa lugar. Kay buutan ko ng bana ni mo.
Ah, oo, oo, tay. Sige, tay. Next time, tay. Walay joke, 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 tay, ha.
Ah, ah.
Promise. Ay, kini akong amahan, makomedyahan na noon ni siya. Kay naamay po'y utok ani nga wider-wider sad di pareha sa kumbana nga tagsa ra kayo nga. <laughs> Tagsa ra kay makita ang tibuok ngipon ba kay tagsa ra kay mongisi. Kidor tawhana.
Day! Ano ko?
Yes. Ato na ka? Dere mong baon oh.
Ah. Yeah, ibaw day. Sa sudan na ni.
Humba nga lasa.
Batil ko mo day.
Dili kaayo tanto.
Ay, pagkakanahan gyud mo day, porbida sa dimoy.
Ha?
Oh.
May nalang na nga ni kay dili kay katong standard na sudan.
Wali ka mag-utan. Ha?
Unsay ngan? Ah, sige, pangumpra niya dito kay mag-utan ko.
Utan, uy. La.
Ang giadto na ko ha.
Ah, sige, pag-umpra <laughs> dito kay Anton sad ko, ha?
Ay, kapoy nimo. Imo masunod ako gisulti. Bahala kay. Dawatan ang baon nimo kana na.
Ay, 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 porbida, ay, kanang utan, ha? Para di ta ba ibla taon. Sige, ari na ko.
Ah, kana sa, kana sa, kana sa.
Unsa man?
Kana sa baon ng humbang lata.
Bida nimo, oy. Ay, blaro, dito mo, oy.
Yabag, ang uban gusto kay humba. Ay, siya ambot lang. Hmm, pagkilo tawhana. Pagka dili kinasabot, bahala to siya ay. Hoy, hinaya nagtok-tok ng pultahan kay maguba na. Unsa? Kadiyot!
Hinaya ko no na kay maguba ng among pultahan. Ay, Ginoo ko, maigking man lang ta. Mm. Oy. Pare Jawo. Maningal ka sa among utang, pre?
<laughs> Dili Mario, eh.
Aw.
Ikaw may akong tuyo kay kuan naagian na mong imong bana ba si Pare Freddy.
Oh.
Na disgrasya motor.
Anindot kayo. Ay, unsa?
<laughs> Karaan na Mario. Eh.
Unsa karaan? Pakulata ka, ha? Mo, pagtarong, pagtarong ko na imong pagkatao, ha?
Ay, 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 ayo, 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 kumidya na Mario.
Ha? Ha?
<coughs> Ayaw, me.
Joke ra bitaw to.
Ayaw na joke, Mario.
Pero asang akong bana, ha? Asa? Ha, di ko mo dawat og komedya ng mga ingon anak, pre, ha? Pili ang taong imong komedyahan, nakasabot ka, ha?
Ma, ma, Mare, Mare, ang utang, ang utang, Mare.
Oo, di ay no. Baka nalimot ko.
Ang utang.
Sorry, sorry, pre. Aha ka, ay. Unsa ganito, pre?
Ang imong bana ba si Pare Freddy, naagian na mo nga na disgrasya.
Unsa?
Ayaw lagi kasuk, maningil ko ron.
Sorry, pre, sorry, pre. Huh? Asa man siya ron?
Ikarga naman tulog ambulansya.
Unya ang motor?
Ah, ambot mo ron, nabungkag mo to.
Ah, bungkag! <laughs> Kaluoy sa motor!
Ah, ayaw kayo pag inuui, Mare.
<laughs> Ah?
Uwi kayo. Ganiya, wa ka mohilak. Ya karon motor ang mahilak.
Wa pa man tumayimpas ang motor, pre. Ang ang di ko muhilak.
Asa Maria, ato atong bana nimo apa sa ospital.
<laughs> Tuko ka?
Ang utang, ang utang.
Oo. Ang utang dito, nalimot ko, ha? Sige, pre, salamat kaayo. Akong atuon, akong apason. Asang ospitala, pre?
Ambo di boy.
Ah, suko na. Peter. Asa akong bana? Asa akong bana? Pa paningog mo, uy, asa akong bana?
Ah, kinsa gipangita nimo, ma'am?
Ang akong bana.
Basig nagpalit og pan, ma'am.
Iya, baga, nadisgrasya sa motor, mapalitan nimo pan?
Oh, abi na ko, ikaw may pasyente, ma'am. Nya, nangita ka sa nagbantay nimo nga imong bana.
Baday, baday, disgrasya akong bana. Akong giapas diri sa ospital.
Oh, so wala tan-aw sa emergency ganto, ma'am.
Kinsa ka baday, oy, kinsa ka?
Nurse ko dinhi.
Nurse ka lang, nurse ka lang.
Unyag nurse naman, unsa may problema?
Mao na diha ang problema kay nurse ka lang. Ha? Hilas ninyo.
La, suko man di ay.
Kung gusto gusto nimo malipay ko, ha? Naguba ang motor mo, malipay ko, ha? Hilas nimo. Oh, asa ko bana? Asa ako bana? Asa ako bana?
Hoy, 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 hoy! Hoy, wa diha sa emergency room!
Naibaw ko. Magbuot kay ari ko diri agi.
Oh, sige na lang di agi. Naman diha ang morgue.
<laughs> Huwag ka magsulti nga burger na diha.
Hmm, nangutana di ka.
Ah, che.
Hmm, maldita nga sa lugar. Hilas.
Recorded by Splander Gaming.
Unsa ni nahitabo ano, Freddy? Ha, ngano man ni?
Ay, ako kabantay eh, pagawas sakyanan sa iskina ba, mao tong ako nabanggaan. Nya, wa ka ang akong tiil taon, nabanggaan kita kay karaan pa kay itong iyahang sakyanan pod, sakyanan man to sa punerarya.
Sa?
Pati gubaas motor yun ay.
Dong luoyan nimo dong oy, may gani kay nabuhi pa ka.
Oh.
Namatay pa ka.
Oh.
Pero tinig hindi malasa kay duhana mo.
Impas naman sa kuslungon <laughs> day.
Unya, ang motor nimo patay naman.
Ah, ang makina?
<laughs> Unsa di ay? Pero mas luoy ka dong.
Ano man?
Kay istorya meron sa doktor. <laughs> Bati kaya gisulti ganina na ako.
O, unsa man day?
Resulta ko sa laboratory kay may cancer ka.
Unsa? O, purida.
Pero may na lang na dong.
Unsa may na ha? Unsa may ayo ana? Aray ka sakit sa akong ah, di na ko maliw ka akong tiil. Aray, ah, aray.
Ah, pero may na lang na oy kay sa uban. Nadisgrasya gihapon sa motor ang uban pero ang resulta COVID.
Ah, unsa?
May na lang na kay ang imo kanser ah.
Ginoo ko. Eh, makulanon kay koy. Grabe sa dila. Ay, nabagaan lang ko sa porlon cancer man dayon.
Dong, relax. Relax. May na lang ng kanser kaysa COVID.
Sa mo di, oy, bida sa di mo.
Gituyo tingali nis kahitaas andong para maghinay-hinay na ka kinulusol sa imong mga sa.
Huh? Unsa may po sa taga Purneria? Nang ilang mga taong porlon may nakabangga na ko.
Ingon man tong taga punerarya nga ay lang kuno kabalaka kay tagaan lang kuno kag libreng lungon.
Ay, impas akong lungon, libreng lungon, probida.
Duhaon kuno ka lungon. Duhaon.
Duhaon, duganong son.
Pero dong, sige lang, uy magamit naman gihapon na nimo. Kanser man ang imong sakit, at least di na ta maglisod. Kay naa man kay libreng lungon. Mahal man yung lungon ron.
Oh, bida, hilom na. Buwan kay nakaingunan ni no, probida. Aray, mamatay na ko ni day. Mamatay na ko, aray! Nahakin ang asawa. Sabi sa gilisod ako dire, kumidyahan gyapon ta nga kanser ko no, purbida. Mo nga, wa ko mag-goal disgrasya ko. Murag dili man ni kamatian ako disgrasya, murag adto ko mamatay siyang kabuang. Sao din ako taon ninyo Ate Pres, bam. Unsa man, unsa igbuhaton ako ani, palihog tabagi ko niyo. Unsa man kung kamoy pasultihon. Pretty! Um, adin ka ato nagbasa sa City Palabras?
Ah, salamat ikato ni Reverend Father Jumare Pulo o sa iyang sekretary nga si uh, Remar uh, Dagasuhan diha sa parokya ni Senyor San Agustin sa Bayan Bohol. Ah, kita mo ipabasa sa ikapitong pulong sa ilang City Palabras na tuwing Biyernes Santo lan.
Giyon sa nimo, ah, amahan ko. Gi.
Kuan, ah, uh, ganiyan kay istorya man sekretary si Sir uh, Mark, matud pa niya nga <clears throat> nasayop kuno sila ako gibutang nila sa ikapito kay ako yung pinakamubo.
Ha?
Ako na pinakamubo og kanang nabasa murag usa ra ka page kapin.
Mo ba?
Oh, siya, ikaw may ito ikaw may gibutang sa taas. Ikaw <laughs> ingnan bitaw ko nga kuno hilik-hilak ko. Unsa man paghilak kay giistorya ra man akong gibasa wa may kuan.
Unsa
Ikapilang poong di ka.
Ikapito niya ang ah,
Ah, mo na ano, pito. Ka plus.
oh pero ilang pero ilang City Palabra ta Ate Pres kana dili mabra sa ato din Cebu nga kuwaon ko to sa libro ila kanang ilang gikas parokya nga tinaip.
Ah, lain di ay. Ah.
Oh.
Oh, parehara sa sa ilang Attorney Ruphil nga City Palabras Ate
Ah, di.
Oh, dili ka to karaan ba may Oh, dili ba to karaan ngayon?
Pres nga gikan sa una-una ba, nindot kayo.
Pero mas ganahan ko sa karaan.
Oh, nindot ito.
Naghingutan na dito.
Oh, ana, manay ganahan minaw.
Oh. Oh.
Pareha ta Ate Pres.
Oo, ya karon kanang ang ako ikapitong pulong pero ingon sila Goliath nga bisag mubo lang ako ang Goliath bisag one page and a half ra kanang klaro kuno <laughs> kay anan mo gud ka taga radyo kay nga akong giimot murag ang title ra ang unod mura mo ko gastorya tao ang title ra katong yung kuan kanang sa imong kamutugyan ko akong kalag mura may mura giimot na ako dito.
Pero nindot yung karaan.
Ah, oo kay ayun nga naghingutas na ni piyong na na
No, kana ina na pa. Kay og ang bag-o binuhat ko doon na mag-usay patama sa laing tao. Di ba?
Ah.
mm, oh, mao ba?
Di ba? Mm. Nay ina na uban.
Oo.
Mm.
Mm.
Oh, ang importante gyud Ate Pres kato yung uh, puong sa Ginoo no.
Katong yung karaan gyud. Mas nindot.
Unya, unya namuot ko kay pag humana ng City Palabras Goliath pa magpahawak man na sa kanang uh, kunuhay kanang pateng lawas ka na sa Ginoo ng gihaya.
Sa Ah.
Ingon pare, dugay kay tanaw human. Namo hawak mo sa tiil, hawak mo tuhod, hawak mo sa abaga, hawak mo naong sa Ginoo. Kadugay mo human oy. Sa igor mo hawak mo ko sa sige mo mahawak mo gyapon importante ang unsay ato kasing-kasing.
Correct.
Mm, balik ta.
Nga karon balik ta. Salamat kayo Ate Pres.
Okay, o atong sender karon.
Atong sender karon Ate Pres, ang kining usa ka lalaki si ganlang si Freddy Aguilar, Adele Freddy Aguilar.
Gulyat si Freddy? Freddy.
Freddy ra Ate Pres.
Freddy.
Kanis Freddy Ate Pres, kuan lang kanang siyang uh, pobre gyud taon kayo ba.
Nga naman.
Nya wagil taon siya mahimo taon uh, kanang driver mo taon ni siya sa balabal Ate Pres.
Dayon.
Nadasmagan taon sa kuan. Nga binuangan iyang iyargong asawa mo binuangan Ate Pres kubidyaan na siya. Nadasmagan siya sa purlon nga gubaon kayo. Pagabot sa ospital ang resulta sa iyang pagkadasmag doon na siya kanser.
Oh?
Sa <laughs> Oh, doon na kanser.
Ha?
Nya giingnan siya sa asawa, okay ra na dong kanser basta di lang ka sa una di pres sa una nga COVID. Inig ngano sa kato sa una di pres no?
COVID.
Kung doon na kay sakit, i-COVID ayon, diretso.
Oh.
Ngano ka to?
Bisag ubog sipon.
Iba't ubog sipon COVID ka.
Mauwaw lang ka, mauwaw ka mo ubog gamay kay tan-awon <laughs> sa mga tao.
Mubo.
Paita.
Paita to sa una ay.
<laughs> Ngano ka dun? Nya, kani ato, kani ato Gulyat ang mag, wapay COVID, ang, ang magmask, muingon ka nga doon sa sakit.
Pero karon mao na iyang problema Ate Pres. Kuyawan ka mo dool.
Oh, pagka COVID, ang way mag, ang, ang <laughs> magmask mo atong likayan.
An di magmas.
<laughs>
Unsa ka ni Bab? Unsa may mabasa na to diya Bab? Ingon ko sa basahi ko bambi unsa man ning ako asawa. Ay, nanion ko niya, sugsugon ko niya maayo. Di ko mamatay taon niya sa sakit, mamatay ko sa hinanggawan niya ako asawa. Saan ba?
Ah, kung ari ka dire sa Panultihon twenty-five verse twenty-four, gingon dire nga mas maayo pang magpuyo ka diha sa kisami kaysa mag makigtipon ka sa asawa nga tagawtawan.
Tinuod na.
Mm. Kay kuan kay siya ba kanang unsay nga nini usahay ba kanang malapas siya kay bisan og nar siya pang giaway basta kay kanang unsa ba hindi ko kasabot pero may siyang init og o pero may ba siyang unsa ba eh Ah, uh, maayo unta niyang buhaton no kanang labi ning taon kay ang iyang bana habal-habal driver man kaha ang trabaho taon sa iyang bana Goliath no uwan og init. Ako kay baw ko nga ang habal-habal pati kapuyan na gani ubang ubang habal ubang habal-habal Goliath wa gikita labi nagkusog kay uwan kay mabasa man taon may lang na dito sa cruising mahaplag ito Goliath nga ilang mga habal-habal na atop.
Oh, bitaw.
Oh, kato nagdrama ta dito sa excuse me. Ato nagdrama ta karon bago sa mahaplag atong nagpuyo atong tao sa ka hotel nya ni suroy man ko. Na may atop ilang habal-habal. Sa una, daan na sa una ilang atop, ah, ilang habal-habal doon ay atop.
Ah, ah.
Pero ingon aning uban nga tawo nga init ug uwan, nya ini ka niya yapang singka-singkahan. Ang buot punta ya andaman og pakaon, yung naligsan mo dito sa ospital, dili kasi sigihan niyag singka kay mo pay masakiton.
Bitaw, tinuod na.
Mm. Unya, uh, ikaw may tarong dong uh, Freddy, eh, kanang uh, iampo lang na unya ilang kabalaka kay may pagaingnon ini mong balatian karon wa kayo ko nakahog na banggaan ng ka kanang ay, awa ha ang iyang tuwad-tuwad og hinila kulyat ang motor dili iyang bana tingnan siya na kano mag mo kas motor siya wa pa mo ipasok bayad.
Bitaw, tinuod. Paita.
Dapat iyang iampo yang bana aron mapis kayo balik o drive og balik matiwas og bayad.
Mao, mao, gyud.
Oo, kay kaysa ay nako. Um, iampo lang na ka Sir Freddy, kanang naawa may kumos pag-ampo, pangaliya, ilaban na bago matang nahuman sa Semana Santa na pag-record na mo dire, kanang na ang kay puong pa dire, ug ari ka dire sa balaang kasulatan gihapon nga uh, naayo ang tao pinagi sa gahom ni Hesus.
Ay, nako. Yan po, yan po. Hmm.
So kuan lang kanang ampo lang aron matigayon sa kay malabi na imong trabaho yung taon nga habal-habal giyahan ka. Pwede sad kag manawag ni San, San Rafael Arcangel kay kanang siya mao ni patron sab sa mga Uh, kanang nag kanang guide man siya man guide ug mananambal sa mga nagbiyahe siya may guide sa nagdrive sa mga karsada, naglawig sa kadagatan o sa mga naglupad ng mga eroplano. Aron sa ingon matigayon ka. Ingay sagdal lihok na lang imo ka Goliath oy.
Bitaw, lihok imo doy.
Oh, lihok lang imo panagkamot na lang.
Mao na importante.
O panagkamot lang imo.
O nya, ito ana nga na-cancer ka, binuangan ka na imong asawa taon ay. Tuom ka cancer, ipakita resulta og na cancer biyog ka, giwa ka binuangin sa imong asawa. Nga dasbagan ra ba ta?
Oh, pero oh, pero ako naka-relate ko Goliath kanya among ko'y cancer. Inomdum taon kong kuan, part Gili Dilmar. Nga iniksyon na to, musulti man ko nga duhanan ko ka tuig may taon tos gili. Bantay ha, abang ka mong Goliath ko duha ka tuig wa pa ka. Ang taon na una, taon siyang lakaw. Dili ta kabuot oy. Oh.
Ba, di tinuod na, di gyud ka kabuot.
Na natuog naman gani sa Pilita Corrales kuno nga namatay. Dili ta kabuot oy. Pupunta ka pompa bito sa manghod. Maguol ka ng kanser. Nga naman gani uban di na kamatay kabuntag namatay. Ang silingan mo, ang silingan mo Goliath ay tagiyag sound system, perting tambuka, perting piskayag lawas.
Mao gyud.
Kaog inasal pagladok ya beer, ditso pa hulupog, ditso patay.
Tinuod na.
Mm.
Napo to'y artista ba no nga suporte niya kaon anang uh, kanang pasayan or unsa pa na diha atong oh kato bang pag giatake diha diha dayon ba nagkaon diha sa lamisa sa pasayan pag niya kaon.
Pasayan? Kinsa man?
Artista to sikat sa una, kalit lang.
Sa Pili- sa Pilipinas?
Pilipinas, uh, lalaki. Di pareha ni Konsyal Francis Paris gab, ah, sudan ay sili raw jab. Mantika ang isda <laughs> lamig.
Mao ni paborito tao niya. Sili.
Kaon siya ka, ka, o kana si kuan Konsehal Francis may na kay pong pang attorney Barte may nahingaon ko na tagsili kay nindot ko na sa atong immune system labi na sa mga ubog mga sipon kung hingaon kag sili.
Silig niya. Ah, sipon.
Kanang hang.
Grabe kay na.
Mao dito magluto sa attorney Barte bisag buwan kay butang sabaw gamay butang niya hang.
Oo.
Oh, hang bitaw.
Mm.
Importante hang.
Perting kao sayang perting ina namatay.
Nga naman.
Di ba may mag magulat oh.
Oo, oo, oo.
Uy, lahi itong ako ay.
Nga naman.
Bisag tutukan pa ni magbayo manuliso kinuon. <laughs> Salamat mo pinakan ito naman yon.
Kung ako ang pasultihon.
Tatak R M N.